Oh, oh. Dali, dali!
Yan. Discovery Channel ng Singkong.
Go! Ah!
Oh, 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 oh.
Oo. Ah!
Oh, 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 ah!
Oh, buntot oh.
Ah!
Yung mukha, yung mukha.
Nakarap sa akin! Nakarap sa akin!
Yung mukha, yung mukha, yung mukha namin, yung mukha namin muna, Jay. Discovery Channel ng Singkong. Ah!
Halikan mo naman, halikan mo naman.
Ah! Ikaw, Jay, picture.
Halikan mo! Yung sa cobra yan.
Eh, sa mukha.
Patatayin ko yan, patatayin ko.
Discovery Channel ka eh.
Ay! <laughs> Oh, patay.
Look.
Hawakan ko yung buntot. Eh, hindi naman yung ulo. Hawakan ko yung buntot.
Uy, putang galing ng puto.
Mas grabe yung malalaki, di ba? Malalaking ahas. Ginagano lang. Uy, puta.
Oh, putang ina oh.
Hmm? Kapatid mo kay George kasi nakachinelas.
Huwag mo palag.
<laughs>
Tanga,
Baka pumasok dun, no? <laughs> Hindi mo na.
dito mo sa labas, ilabas mo na, ilabas mo.
Oo, oh, tayo niya.
Huwag, Ben! Kabot tao to.
Lalaro pa yan eh, oh. Oh.
Puto ka ika.
Itong si to, ngayon namamatay to.
Ha?
Ang kulit ng lahi eh. Ang kulit ng lahi! Puta! Iba ba, para makita ka sa camera?
Oh, tayo.
Hello.
Jackie Chan.
Di naman nakita nyo sa camera eh. Papakita ka sa camera eh.
Hello.
Oh, puta yan. Puta to. Kaya hawakan mo dyan. Hawakan ko lang ang buntot.
May sugot na siya sa kuwan, sa tiyan.
Oo. Ano ginawa mo?
Hinampas mo eh.
Dali, dali, dali.
Ang bilis na siya. Oh, yun oh. Bilis.
Ayaw.
Ipit na!
Oh, bitaw mo na, bitaw mo.
Lipit na.
Ipit na nga oh. Kunin mo na.
Bitawan mo man, bitawan mo man. Ah!
Oh, kunin ko sa buntot ah. Di ba yung ginagawa ng ano? Tatayo kaya to? Ano ba dito? Ah! Oh, Chan.
Dali, dali, dali. Patukoy natin, patukoy natin, patukoy natin. Tuka, tuka.
Dali, dali, dali.
Dali, kung matapang. Tuka, tuka. Tuka!
Oh, tubo ka puta.
Ah!
Ah, sa ulo, sa ulo.
Putang ina ulo ko.
Ha?
Sa ulo.
Tuka, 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 tuka. Ayan, tuka yan. Oh. Tuka, tuka, tuka. Oh, ay, galit na. Oh, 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 tuka. Oh, oh, oh. Wow! Bubuka yung ano, bibig.
Putang na dyan itong kulit na.
Tuka! Oo, puta. Ayun. Oh, ayan, galit na. Wow!
Kaya bakit naman yan, yan? Maganda yan, bakit? Lipat dito, lipat dito.
Kumakapas yung ano niya, yung
Buntot na, oh. Normal na, whoosh.
Hindi nakatingin, bilog-bilog.
Makita mo sa dyan, bumubula yung bibig, no? <laughs>
Wala gagawin ah. Wala makakarinig. Para ka may epilepsy dyan.
Ano yung bike niya, ano? Ipalibot natin yung bike niya, ano?
Wag man, nakakapatay naman. Wag mong biro-biro yan.
One touch. Don't touch it. Don't sorry ka. Oh, yun oh. Mga tayo doon.
Ang pasig mo.
Try mo na. Try mo na.
Tama na.
Wala tama, di tinamaan eh.
Ay, hindi na.
Patay.
Pinatay mo na?
Oh.
Durugin mo maigi ulo.
Mahirap na yun eh, pagka ganyan eh.
Yung mata niya, dudurugin mo.
Okay.
Oo, oh, natutukan niyo ano yung mata.
Yung huli nakita.
Yuri nakita niya naka-record sa mata.
Ah, nakalaro ba?
Pag nakita ng ibang ahas, nakita sa mata nila yung ano,
Ibang ahas.
Oh?
Ganyan sila eh.
kung sino yung pumatay. Yung huli nakita niya yung naka-record ko.
Ito yung huling nakita niya oh.
Yan.
Yan yung papatay na. <laughs>
Puta ina. Parang gugwardiya ka, puta mo. Nagurubig ka. Nagurubig ka, puta. Ang daming ahas abang sa'yo na ganyan, no?
Ayan. Yung ahas na yan na pinatay, ito yung huling nakita. Yun, yung takbo ka rin. <laughs>
Hindi na ako ma-award ah.
Huwag ka mo tao to.
Award ah.
Tao mo na yan.
Sura.
Oo.
Gumagalaw dito.
Stop. Stop na. <laughs> Yun ang huli nakita, yung mukha na yun. Yung mukha ni Sibal. <laughs> Yung nagtitry ng mga ahas. <laughs>
Pinawisan.
Oh, pwede kami sa